Patuloy ang ginagawang search and retrieval operation sa isang anim na buwang sanggol na lalaki na nabigong mailigtas mula sa tumaob na motorized banca o jungkong sa karagatang sakop ng Santa Cruz, lungsod ng Zamboanga nitong nagdaang Sabado pasado alas sais ng gabi. Batay sa ulat, alas singko trenta ng hapon nang umalis ang motorized banca na M V Mardia sa Haji Taha Wharf sa may barangay Baliwasan at maglalayag na sana patungong probinsya ng Basilan. Ngunit pagdating nila sa isla ng Santa Cruz, nagkaroon umano ng problema na naging sanhi ng pagtaob. Kaagad namang rumesponde ang mga tauhan ng Regional Maritime Unit nine na pinamumunuan ni Police Major Ayman Kamlon at ng second Zamboanga City Mobile Force Seaborne Company sa pamumuno naman ni Police Lieutenant Colonel Jonathan Yabo at nailigtas ang apatnapu't pitong pasahero na binubuo ng labing-anim na babae, labing tatlong lalaki at pitong bata. Samantalang hindi pa umano masabi kung overloaded ang nasabing bangka at kung ito ang naging sanhi ng pagtaob. Kasama nyo sa D X R Z R M N Zamboanga, Radyoman Mirasol Montesa, Tatak R M N.